Di araw, mga pangga, congratulations na pod sa VIP members na nagkupot sa VIP guide, no? Congratulations, Pizza Gis. Ako ning ihatag sa demo ha, sa live sa tanan nga mga minglantaw ato, congratulations ninyong tanan. 4 6 8. So pamusti guys sa Gis 4 1 6. So na din eh ang 4 6 8. So kuha sa pizza sa 4 nga pamusti. Congratulations. Plus daghan kini nagdikit ni 468 na pa 468. No, ako ning gihatag ninyo ha sa mga naglantaw live ani, congratulations. Unya ganina pod, mga pangga, sa 339 target kayo Pizza Gis kay ga-X man ni ang guide nato ani. Pamusti guide 5 3 8 2. So dire sa 3 na diya 339. Pertin targetas 339. Hapit mag Grand Slam dinhi kay dinhi sa X sa paimabaw pod na din na 5 0 City. Ang 891 sa atuang resultas 2 PM diri kay 791, pero nakapadaog ta sa 891 target na sa VIP membro akong gipasag alarma. So congratulations tanan. So pakapin na ni, mga pangga, sa tanan nga mo avail sa atong mga produktong herbal. Chat dayon kay kompleto sa pagkapin, makaangkon mo ani, mga pangga. Chat sa Ingko di Power or Ingko ng Bayan.